Kung mahilig ka sa salad at gusto mo yung nakakabusog, try mo ang recipe na ito. Madali lang itong gawin at simple lang ang mga sangkap na kakailanganin. Perfect din itong pambaon, kaya naman kung interesado ka, panoorin mo hanggang dulo. Tara na't simulan na natin! So una, sa maliit na mangkok, pagsamahin lang natin ang harina at ng tubig. And then haluin lang natin until makuha na natin yung parang paste ang consistency ng ating mixture. Ito yung magsisilbing pagtikit ng ating tortilla. So gagamit tayo dito ng tortilla. Large size ang ginamit ko dito. Hatiin lang natin yan sa apat. And after natin ma-divide yung ating tortilla, kuha naman tayo ng isang piraso and then gawin nyo lang yung ginagawa ko dyan sa video. Nag-shape ako ng parang cone and then sinil ko lang yung pinakadulo nito gamit yung ginawa nating flour mixture kanina. So after natin makagawa ng cone shape na tortilla, so isasalang naman natin to sa kawali over low heat until magkaroon lang ng parang tusta ng konti ang kada side ng ating tortilla. So once ganito na ang itsura ng ating tortilla, pwede na natin yan tanggalin sa kawali and then lutuin lang natin yung natitirang cone shape tortilla. After nating maluto lahat, iset aside muna natin at gagawa na tayo ng ating filling. Para naman sa filling ng ating recipe, gagamit tayo dito ng dalawang pirasong boiled egg. Hatiin lang natin yan sa maliliit na piraso. At sa recipe na ito ay maglalagay din tayo dito ng canned tuna, yung maliit na size lang. And then, i-drain lang natin yung liquid nito. Make sure ma-drain natin mabuti para hindi magtubig-tubig yung ating mixture. Ilagay lang natin to sa nahiwa nating mga itlog. Maglalagay na rin tayo dito ng grated na carrots at ng whole corn kernels. And then, naglagay na rin ako dito ng minced garlic, pero kung ayaw nyo ng minced garlic, ay skip nyo na lang yan. At maglalagay na rin tayo dito ng mayonnaise. And then, timplahan lang natin yan ng konting asukal at ng kalamansi or lemon juice. At maglalagay na rin tayo dito ng paminta at ng konting asin, depende sa inyong panlasa. Pwede rin pala kayo maglagay ng grated cheese kung gusto ninyo. And then, i-mix lang natin yan until mag-well combine. Once okay na yung ating mga kakailanganin ay pwede na tayo mag-assemble. Sa pag-a-assemble nito, kuha lang tayo ng cone shape na tortilla na ginawa natin kanina. And then maglalagay lang tayo dito ng lettuce sa loob nito. And after that, maglalagay na rin tayo dito sa loob nito ng ating egg and tuna mixture. So yung paglalagay ng filling, depende na rin sa inyo kung gaano kadami ang lalagay ninyo. Kung maramihan pala ang gusto nyo gawin ay pwede nyo dagdagan ang measurements ng ating mga sangkap.
At kung umabot ka sa part ng video na ito, ay paki-comment na lang po sa baba kung taga saan kayo para malaman ko hanggang saan inabot ang video na ito. At para naman po sa next na video natin ay mai-shoutout ko po kayo. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-like at i-share ang video na ito. Maraming salamat!
And that's it! Narito na ang ating finished product na egg tuna salad tortilla. I-serve na yan at i-share na sa buong pamilya o barkada.
I hope nagustuhan niyo po ang recipe na na-share ko today. This is Mommy Jocelyn. Maraming salamat po at ingat palagi. Bye! Subscribe, like, and share.